Tatlo ha, nine ten. Isa, dalawa, tatlo. Okay, release nyo na yan, dandahan lang.
Mga katoyong, so nakatulog tayo kahapon, di ko na napakita yung video kung paano tayo log. So nag-aabang pa rin tayo. This time check is eight twenty A M So hindi pa rin na-release yung ibon natin dahil madilim sa area sa Pampanga. Uh, panoorin din natin ang video kung paano sila nirelease.
Good morning mga boss. Release tayo ng training natin dito sa San Ildefonso. Yan, open area, good weather na, wala nang ambon. Mataas na ang araw. Okay, bilang tatlo ha, nine ten. Isa, dalawa, tatlo. Okay, release nyo na yan, dandahan lang.
So mga katoyong, nandito pa rin tayo sa loop natin. So nine ten in-release sa San Ildefonso, Bulacan yung mga ibon natin kasi makulimlim tsaka madilim, medyo maulan pa rin sa Pampanga, kaya watch kayo, update ko kayo pag uwi ng mga ibon natin. Ibon na tayo umuwi mga katoyong. Pasok, pasok. Yo, masok na. First bird natin, oh, si Demonyo. Ayan ang ating second bird. We victory. Yan ang ating second bird. Yo, pasok, pasok. Pasok na, pasok na. Pasok, pasok, pasok. Ayan, second bird natin. Yung bilis. Ayan, dumating na naman ang third bird. Hindi ko napansin, may third bird na tayo. Nasa taas. Ayan, sunod-sunod na. Fourth bird natin. Ayan na, kita ko na yung fourth bird natin. Victory naman yung ating fourth bird. Ayan oh. Wow! Ayan oh. Galing. Pasok, pasok. Yun, pasok na. Fourth bird natin, pasok. Yung fourth bird natin. Okay. Oh, yan pa isang bird natin. Papasok ulit. Yun. Pasok na, pasok. Ito pa isang Y B natin. Panlima. Umikot pa siya. Yun.
Eh, panlima natin. Masok na ating Y B. Yun, oh. Pasok na, pasok. Yan, kitang-kita ang bulusok ng ating pang-anim.
Kitang bulusok. Ayan oh. Oh.
Y B. Pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok na. Yun, oh. Anim. Yo! Eh, pesa, pang-walo. Yeah. Pasok na, pasok na. Pasok, pasok, pasok. Ano, pang-walo. Ayan, so mga katoyo, nakakawalong ibon na tayo. So, dalawa pa yung inaantay natin galing training. So, tara, update ko kayo sa darating pang ibon. Ayan pa isang ibon natin, pang siyam. Yun, ayan, dalawa, oh, sabay, oh. Ayan, pasok na. Ah, pasok na yung dalawa, sabay, sabay. Pasok, pasok. Eh, sabay, nagsabay. Nagsabay. Yo, so guys, mga katoyo, syempre, kompleto na tayo sa Y B natin galing San Ildefonso, Pampanga. So, complete na tayo. Thank you very much for watching Toyong T V. Peace out.